Nagpasalamat ang mga barangay officials mula sa Barangay Agupalo Este, Lupao, Nueva Ecija sa kaloob na multi-purpose building ng ama ng lalawigan, Governor Aurelio Oyie M. Umali. Kwento ni Kapitan Arnel Collado, taong twenty twenty-three nang palarin at maupo siyang punong barangay. Kaagad aniya siyang nagpasa ng resolusyon ng buong konseho at nag-request kay Governor Umali ng isang multi-purpose hall at hindi naman sila nabigo. Malaking tulong aniya sa kanyang barangay ang bagong multi-purpose hall dahil malaking ginhawa ito para sa kanilang mga nanunungkulan at sa kanilang nasasakupan, kumpara sa dati nilang barangay hall na bukod sa luma na ay maliit pa.
Halos medyo luma na po yon. Uh, marami ng kulang-kulang, kaya po naisipan po namin pag-ulit ng resolution para humingi po sa ating mahal na gobernador.
Mas komportable umano sila ngayong maglingkod sa kanilang mga kabarangay dahil maluwang ang bagong gusali ng multi-purpose hall.
Mas komportable po may mga taong nagpupunta rito dahil maaliwalas po ang kapaligiran at saka bago po. Yun naman po ang uh, parang presentable po siya. Makukuhan mo, magpapasalamat po ako ng malaki sa inyo. Malaking tulong pa sa barangay namin itong binigay mong barangay hall. At sana po, hindi po kayo magsasawa sa mga project na ibibigay po rito sa aming barangay. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po, uh, kagalang-galang Governor Aurelio Umali, sa inyong pong ipinagkaloob sa amin na uh, multipurpose. Eh, ngayon na po magiging masaya at komportable na po ang aming pong pamunuan, lalong-lalo na po ang aming pong mga opisyalis at la, ganon din po ang aming pong kabarangay.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.